Nako po, hindi na maubos-ubos ang mga gusali, ang mga structure na ipinatayo sa bangketa. Grabe kabayan, likod ito ng eskwelahan. Ano kaya ang magiging reaksyon nito ni Manila Mayor Isko Moreno Domagoso? Lalo't nitong mga nakaraang araw lamang ay sunod-sunod ang mga structure na ipinagiba dahil ito sa illegal na pagkakatayo sa mismong bangketa. Magandang araw po sa ating mga kababayang OFW at Pilipino immigrant sa iba't ibang sulok ng ating daigdig, Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayon ay nandito tayo sa Abad Santos Avenue at pupuntahan ho natin kabayan itong isang barangay na itinayo sa mismong bangketa na katabi ng eskwelahan. So pupuntahan natin itong Morong Street. O, dyan tayo pupunta kabayan. Mahirap lang tumawid dito kasi walang stoplight. Ayan, makikita nyo yung gasoline station. Yan yung palatandaan na nandito tayo sa may bahagi ng Morong Street ng Abad Santos. Kaya naman sa gustong pumunta, titingnan din yung barangay hall na itinayo sa mismong bangketa. So ito yung palatandaan dito sa may bahagi ng Abad Santos corner ng Morong Street. Grabe mga kababayan ang mga nangyayari ngayon. Napakarami nating ng mga natutuklasan na mga gusali na ipinatayo sa mismong bangketa. Mukhang hindi ko alam kabayan kung mauubos ba nito ni Yorme, no? Mauubos ba ni Yorme <laughs> nagibain itong mga masasabi ho natin na mga illegal structure kasi nga ipinagbabawal sa batas ang pagtatayo ng anumang istruktura, gusali o anumang basta kung anumang mga building na yan, no? Pinagbabawal sa batas ang pagtatayo sa mismong bangketa. Kaya nga tuloy-tuloy ang ginagawang clearing operation, yung mga nakaharang sa bangketa tinatanggal. Ito mga kababayan, tingnan nyo, ayan, mismong bangketa, tapos yung likod niya, eskwelahan. O, di ba? Sino ang matutuwa dyan kabayan? Matutuwa naman siguro dahil merong mga nagbabantay sa mga estudyante kasi nga napakalapit ng barangay hall. Pero sa tingin ko ngayon parang wala namang mga opisyal na nasa labas, no? O yung mga tanod sa labas dito kabayan, parang nasa loob lahat sila.
Lalong-lalo na parang naka-aircon pa yata to. So wala namang problema kung naka-aircon yung gusali. So ang mali talaga dito kabayan ay yung pagtayo ng gusali sa mismong bangketa. Hindi ko po alam, no, bakit pumayag ang DPWH at kung sino man na mga opisyal na bigyan ng permit ba to? Hindi ko alam kung permit talagang binigay dito. Dahil bawal na bawal na bawal sa batas ang pagtatayo ng istruktura sa mismong bangketa. Ayan mga kababayan, Barangay 205. O, di ba? Nakita nyo? Kitang-kita nyo naman yan. Sa likod lamang yan o katabi lamang yan ng eskwelahan, kabayan. Okay yung ginawa nila dito, no? Pininturahan nila yung bangketa. Malay natin, no? Barangay pala yung nagpipintura para mapaganda yung sidewalk. Kaso, napakalaking harang naman. Balik na tayo. Tiningnan lang natin dito sa unahan. Napakalaking harang sa bangketa na itayo ang istruktura. So parang nakakatakot dito kabayan. No? Abanti muna tayo. Balik tayo, balik. <laughs> Parang nakakatakot gumala dito kabayan. Pero hindi naman siya totally nakakatakot. Nakakatakot lamang siya kapag may ginawa kang masama dito. Kunwari, nambugbog ka, nang away ka, ay panigurado may kalalagyan ka. Kapag mabait ka, walang problema kahit gumala-gala ka dito. Walang gagalaw sa'yo. Huwag ka lang mag-aangas, no? Pero ito mga kababayan ng ating vlog ngayon ay ito. Ayan, oh, kitang-kita nyo yan mga kababayan. Bangketa na bangketa. Dinagdagan pa ng isang ano bang tawag? Container van bang tawag doon? Yung box? Oh, grabe. So ano kaya ang masasabi dyan ni Manila Mayor Isko Moreno Domagoso? Matitibag kaya ito? Nako, yan ang ating aabangan. Kasi kakaumpisa pa lamang ni Yorme bilang Mayor ng Maynila. Isang buwan pa lang si Yorme bilang Mayor ng Maynila at mayroon pang 3 taon, no? Hindi. Ilang buwan pa ba kabayan?
35 months? Ha? Tama ba yung ating bilang ng buwan ng panunungkulan ni Yorme? So comment down below, mahina tayo sa math eh. Alam nyo naman mga kababayan ay grade 1 lang ang tinapos ho natin. No read no write po tayo. So napakaganda pala ng lugar na to. Kung ganito kabayan ang bawat kalsada dito sa Maynila, nako napakaganda. Kaso merong nga mga portion ho dito na yung bangketa ay nahaharangan din. Ito na, sa mga nagtatanong, ito na yung Abad Santos Avenue. Papunta rin ito doon sa may papunta ng Binondo kapag diniretso natin ito. Ayan na ang itsura. Ang dami ring mga nakaharang. So may mga portion na clear. No? May mga portion. Ayan, katulad nito kabayan. Paano makakadaan yung tao dyan, no? Nakaharang na. O, di ba? Ayan, no? Grabe ang dami. So, joyride na tayo. Tapos na tayo dun sa Barangay 205. At syempre, gusto rin makita ng ating mga kababayan, no? Gusto rin nila, may mga nagko-comment na gusto rin nila na mag-joyride. Samahan ako sa aking joyride. At least, yung ating mga OFW ay makita ho nila ang itsura ng Maynila. So, hindi naman lahat ay may papakita ho natin kasi meron ho naman tayo nga trabaho at limited lang yung ating oras para ipakita mag-joyride dito sa lungsod ng Manila. Pero nagpapasalamat ako at natutuwa yung ating mga kababayang Pilipino na nandyan sa ibang bansa, lalong-lalo na yung may mga kamag-anak, kapatid, kapamilya sa lungsod ng Maynila. Police Station. Dito naman sa police station kabayan, no? Ay, police station, hospital pala. Nagkakaroon ng traffic dahil doon sa mga tricycle, oh. Ayan. Tricycle. Imbis na yung paparadahan ng mga ambulance ay napupunta doon sa mga tricycle. Panigurado pag natsyempohan niya ng MTPB, ay nako, ang daming mahihila papunta doon sa opisina.
Dahil nakita ko na yan mga kababayan na napakaraming hinila ng MTPB dahil doon sa mga ginagawa ng mga tricycle driver. Kung saan saan lang kasi sila magpa-parking. Ayun o. Dito mga kababayan yan, Skyway na yun o, NLEX yung nasa taas. Tapos, yan yung street dyan, kaliwa, kanan. Yan yung Old Antipolo Street. O, diba? Napakaganda. Siyempre, i-upload ho natin ito in the higher resolution. 1440 or yung ibang tawag ay 2K na resolution para malinaw-linaw naman sa ating mga kababayan at ma-enjoy nila ang pag-joyride kasama ko dito sa lungsod ng Manila. O, tingnan nyo, napakaganda na, maaliwala dito no, sa Abad Santos. Maliban lamang doon sa mga, ayan, katulad yan, mga nakaharang sa bangketa. Yan ang hindi maganda. Pero sa isang buwan na pag-upo ni Yorme ay napakarami na pong nagbago. Yung mga tambak na basura at mababahong basura, nawala lahat. Binago ni Yorme sa loob lamang ng isang linggo, dalawang linggo, clear. Ayan, maraming salamat. Hanggang dito na lamang po at mag-ingat po tayong lahat sa lahat ng pagkakataon.